Yun.
Pahawak nga nito pa. Oh, ayusin mo.
Nagkaalaro ko rito eh. Ah, fire!
Ay pa!
Oh!
Ano lang muna sandali yung niluluto ko doon.
Naglalaro nga ako? Mamaya na. Pagtayin mo sa kanila.
Magsi-C R nga ako eh.
Mamaya na, tapusin ko lang naman. Tapos na.
Ano ba nilalaro mo? Ito naman to eh.
Oo.
May ano pa yun, importante sa ginagawa ko dun eh. Sige na.
Tapos na to. Pantay mo.
Ayaw. Ayaw.
Ayos.
A few moments later.
Yun. Ayos. Ayos. Yun. Pasero. Yun.
Pahawak nga nito pa. Oh, ayusin mo.
Nagkaalaro ko rito eh. Yun. Ayun. One zero. Ayos.
No, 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 no.
Ayos. Ayos. Yan. Oh, tay, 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 tay. Ayos. Yan. Ayos. Yun. Na-out pa. Ba to? Ay na ba?
Tingnan mo muna, ano ko rito, yung niluluto ko saglit.
Tagal naman niya, kanina pa yan ah.
Hindi na, sandali lang at magsi-C R lang ako.
Ang ginawa, ang ginawa sa tsinelas ko. Oh, pinutol mo. Ginawa mo ano to ah. Ah,
Sigaw ako nga ako, sigawan pa nga lang ko.
ano ba to, Lola? Ano ba itong ginawa mo sa tsinelas ko? Ano ba to?